Paano kung isang araw malaman mo na ang buong pagkatao mo ay isang kasinungalingan, na ang pangalan mo, ang mga damit mo, ang paraan ng pagtrato sa iyo ng lahat, ay parte lang pala ng isang malagim na eksperimento? At ang pinakamasaklap, ang sarili mong mga magulang ang pumayag dito. Manatili kayo dahil ang kwentong ito ay totoo. Hello mga kano! Welcome back sa ating channel, ang KnowPH. Dito tinatalakay natin ang mga kwentong kakaiba, pambihira, pero totoong naganap. Sa episode natin ngayon, bubuksan natin ang isang madilim at kontrobersyal na kabanata sa kasaysayan ng siyensya. Isang kwento na hanggang ngayon ay nagiiwan ng aral at kilabot sa sinumang makarinig. Ito ang kwento ng isang batang lalaki na pinalaki bilang isang babae sa ngalan ng isang mapangahas na eksperimento. Nagsimula ang lahat sa Winnipeg, Canada. Isang mag-asawa ang nagkaroon ng kambal na lalaki, malusog at halos magkamukhang magkamukha. Sila ay ang kambal na sina Bruce at Brian Reimer. Para sa kanilang mga magulang, sila na ang katuparan ng kanilang pangarap. Pero minsan sa isang iglap, kayang magbago ng lahat. Noong sanggol pa lang sina Bruce at Brian, kinailangan na nilang sumailalim sa circumcision dahil sa medical advice ng kanilang doktor. Pero imbes na normal na surgical method gamit ang scalpel, ang ginamit sa kanila ay isang medical na makina na gumagamit ng cauterization. Ibig sabihin, init o kuryente ang gamit para sunugin o putulin ang balat nito. Para kay Brian, naging maayos ang proseso. Pero para kay Bruce, nagkaroon ng malaking pagkakamali. Masyadong malakas ang init ng kuryente at nasunog at tuluyang nasira ang kanyang ari. Dito nagsimula ang trahedya dahil sa isang simpleng operasyon na dapat ay normal lang, tuluyan nang nagbago ang buhay ni Bruce at ng kanilang buong pamilya. Bumagsak ang mundo ng kanilang mga magulang. Hindi nila alam kung anong gagawin. Paano na lang ang future ng kanilang anak? Paano siya magkakaroon ng normal na buhay? Puno ng pag-aalala at desperasyon, naghanap sila ng tulong. At sa kanilang paghahanap, nakilala nila ang isang tao na nag-alok ng isang kakaibang solusyon. Isang solusyon na babago sa kanilang buhay magpakailanman. Dito na pumapasok sa kwento si Doctor John Money, isang kilala at respetadong psychologist noong mga panahong yon.
Si Doctor Money ay may isang radikal na teorya. Para sa kanya, ang pagiging lalaki o babae ng isang tao ay hindi nakadepende sa kung ano ang nasa katawan niya pagkasilang. Ang tawag dito ay nurture over nature. Ang paniniwala niya, kung ano ang pagpapalaki mo sa isang bata, ay ayun din ang magiging pagkatao niya. Kahit ipinanganak siyang lalaki, kung palalakihin mo siyang parang babae, maniniwala siyang babae siya at kikilos siya bilang isang babae. Para kay Doctor Money, ang sinapit ni Bruce ay isang perpektong oportunidad para patunayan ang kanyang teorya sa buong mundo. Kinausap niya ang desperadong mga magulang. Sinabi niya na ang pinakamagandang solusyon ay palakihin si Bruce bilang isang ganap na babae. Bagong pangalan, bagong damit, bagong pagkatao. Dahil sa kanilang kawalan ng pag-asa at sa tiwala nila sa isang eksperto, pumayag ang mga magulang. At doon si BruceReimer ay namatay at isinilang si Brenda Reimer. Ang kambal na dating parehong lalaki ay magkaiba na ngayon. Si Brian ay lalaki at si Brenda ay pinalaki bilang isang babae. Sa mga sumunod na taon, ipinagmalaki ni Doctor Money sa buong mundo na tagumpay ang kanyang eksperimento. Nag-publish pa siya ng mga pag-aaral na nagsasabing si Brenda ay isang masayahin at normal na batang babae. Pero sa likod ng mga nakasulat sa papel, ang katotohanan ay isang bangungot. Habang lumalaki si Brenda, ay mas lalo siyang nakakaramdam na siya ay kakaiba. Hindi siya katulad ng ibang mga batang babae. Ayaw niya ng mga manika at bestida. Mas gusto niyang maglaro ng mga laruang panlalaki, umakyat ng puno, at makipag-away. Para siyang isang leon na pilit na isinusuot sa katawan ng isang tupa. Lagi siyang malungkot, galit, at confused. Sa paaralan, palagi siyang binubuli. Tinatawag siyang tomboy o kung ano-ano pa dahil sa kanyang kilos. Walang nakakaintindi sa kanya. Pakiramdam niya, nag-iisa siya sa buong mundo. Ang mga regular na pagbisita niya kay Doctor Money ay lalo lang nagpalala sa lahat. Pilit siyang tinuturuan ng doktor na maging mas babae. Pinipilit siyang gawin ang mga bagay na labag sa kanyang kalooban. Para kay Brenda, ang mga sesyon na ito ay purong pagpapahirap. Ang kanyang confusion at depression ay mas lalong tumindi pagtuntong niya sa pagiging teenager. Nagsimula siyang magkaroon ng mga suicidal thoughts. Alam niyang may isang malaking sekreto, isang malaking mali sa kanyang pagkatao, pero hindi niya ito matukoy. Ang bigat sa kanyang dibdib ay halos hindi na niya makayanan.
Nakita ng mga magulang ang unti-unting pagkasira ng kanilang anak. Ang dating solusyon ay mas naging isang lason na pumapatay sa pagkatao ni Brenda. Dala ng konsensya at pagmamahal, alam nilang hindi na nila kayang itago ang katotohanan. Isang araw, hindi na kinaya ng ama. Kinausap niya ang kanyang naguguluhang anak at sinabi ang lahat. Sinabi niya ang tungkol sa aksidente noong sanggol pa lang siya. Sinabi niya na ipinanganak siyang lalaki. At sinabi niya ang tungkol sa eksperimento ni Doctor Money. Sa isang iglap, bumagsak ang mundo ni Brenda. Ang buong buhay niya ay isang kasinungalingan. Pero sa kabila ng sakit at galit ay naramdaman niya ang paglaya. Sa wakas, naintindihan na niya. Sa wakas, may sagot na sa lahat ng kanyang tanong. Hindi siya baliw, hindi siya kakaiba. Ipinanganak siyang lalaki at iyon ang nararamdaman niya sa buong buhay niya. Sa sandaling iyon, si Brenda ay muling namatay. At mula sa mga kasinungalingan, bumangon siya at pinili ang sarili niyang pangalan, David. Agad na nagpasya si David na mamuhay bilang isang lalaki. Nagpagupit siya ng buhok, nagsuot ng damit panlalaki, at sinimulan ang mahabang proseso para itama ang ginawa sa kanyang katawan. Sinubukan niyang bumuo ng buhay. Nakapag-asawa siya at naging stepfather sa mga anak nito. Sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang pagiging normal. Pero ang mga sugat ng nakaraan ay napakalalim. Ang trauma na dinanas niya sa loob ng maraming taon ay hindi basta-basta naghilom. Ang kanyang kambal na si Brian ay labis din na naapektuhan sa buong sitwasyon at nagkaroon ng sariling mga problema sa mental health. Ang buong pamilya ay nabalot ng trahedya. Ang kasinungalingan ni Doctor Money ay nabunyag din. Nalaman ng mundo na ang kanyang matagumpay na eksperimento ay isang malaking kabiguan. Ang kwento ni DavidReimer ay hindi nagtapos ng masaya. Dala ng matinding depresyon na dulot ng kanyang nakaraan at iba pang mga problema sa buhay, kinitil ni David ang sarili niyang buhay. Ang kanyang kapatid na si Brian ay sumunod din sa isang malungkot na landas. Ito ay isang malagim na paalala sa panganib ng paglalaro ng Diyos. Ipinakita nito na ang ating pagkatao, ang ating identity, ay isang bagay na hindi basta-basta pwedeng baguhin. Ipinakita nito ang kahalagahan ng ethics sa siyensya. At higit sa lahat, ipinakita nito ang di matatawarang sakit at pinsala na kayang idulot ng isang kasinungalingan sa buhay ng isang tao.
Ang kwento ni Bruce o DavidReimer ay isang madilim na kabanata, pero isang mahalagang aral na hindi dapat makalimutan. Isang testamento sa katatagan ng tao na hanapin ang katotohanan kahit gaano pa ito kasakit. Maraming salamat sa panunood, mga kano. Kung nagustuhan nyo ang video na ito at may natutunan kayo, sana ay huwag ninyong kalimutang mag-like at subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kwentong magbubukas sa ating isipan. Hanggang sa muli, ito po si Kuya Kaloy, ang inyong host, at magkita-kita tayo uli sa mga susunod na kwento ng KnowPH. Maraming salamat po.